Magandang araw po mga kabangon. Ako po si Tonio, ang inyong kabangon. Sa videong ito, ipapakilala ko po sa inyo kung sino si Tonio at ano nangyari sa kanya. Pero bago niyo panoorin, paki-subscribe, also paki-press ang notification bell. At pagkatapos po, paki-like and share. Sa gitna ng makulay at komplikadong mundo ng pera, korporasyon at negosyo, marami sa atin na nagtatanong, sino nga ba si Tonio? At ano nga ba ang nangyari sa kanya? Si Tonio ay nanggaling sa simpleng pamilya, nakapagtapos ng kolehiyo sa sarili niyang paraan, nagtrabaho bilang isang service crew at di sa katagalan ay natanggap bilang isang gurong teknikal. Nagtrabaho sa araw at nag-aral sa gabi sa mahigit na apat na taon. Nagkapamilya kasabay ng pag-aaral at nang makapagtapos, natanggap sa iba't ibang malalaking kumpanya. Kabilang dito, ang pinakamalaking pharmaceutical sa bansa, pinakamalaking packaging, food and beverage conglomerate in the Philippines, isa sa mga kinikilalang multinational pharmaceutical company at mga iba pang kilalang kumpanya. Si Tonio ay simpleng manggagawa na punong-puno ng pangarap. Ngunit isang araw, may nangyaring hindi inaasahan. Sa isang iglap, nawala ang lahat sa kanya. Trabaho, negosyo, kotse, pera at marami pang iba. Dumanas siya ng matinding kalungkutan at depresyon. Ninais na di na magising sa mga susunod na umaga. Isang umaga, pagbangon niya, siya ay nananalangin at nangako sa Diyos na siya ay muling babangon at nagpapasalamat sa mga bawat araw na buhay pa siya. Hindi sumuko si Tonio. Marami siyang mga kaibigan na tumulong. Kung napapanood nila ito, alam nila kung sino sila. Sa pagbangon ni Tonio, baon niya ang pag-asa at pagbalik tanaw sa mga taong tumulong sa kanya. Abangan si Tonio sa mga susunod na videos. Ipapakita niya kung paano harapin ang bawat bukas, ang mga bawat araw sa muling pagbangon ni Tonio. Hanggang sa muli.